Ikasampu ng Disyembre, taong isang libo't walong daan at siyamnapu't walo. Nilagdaan ng isang kasunduan sa Paris kung saan isinuko ng Espanya sa Estados Unidos ang Pilipinas na hinawakan nito na mahigit tatlong siglo sa halagang dalawampung milyong dolyar bilang isa sa mga napanalunang teritoryo nang manalo ang Amerika sa digmaan laban sa mga Espanyol. Kabilang din dito ang paglilipat ng pagmamay-ari ng Cuba, Guam at Puerto Rico sa mga Amerikano na nagdulot ng malaking dagok sa kapangyarihan at impluwensya ng mga Espanyol sa daigdig. Hindi agad umepekto ang kasunduang ito dahil sa mga tingin ng ilang mga senador sa Amerika na hindi ito patas para sa mga Pilipino. Ngunit nang sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano mula sa mga tensyon na dala ng pananaksil ng mga ito sa huling parte ng himagsikang Pilipino laban sa Espanya, niratipikahan na ng tuluyan ang kasunduan, dahilan upang opisyal na malipat ang pamumuno ng Pilipinas sa bagong banyagang kapangyarihan.